Hi guys! Kain tayo halo-halo.
Titingin pa yung kutsara.
Ito.
Ngayon, mga maliit ah.
With ice cream.
Maganda yung ano nila dito, yung ice. Hindi kagaya sa mga inasal. Ang lalaki ng ice.
Kahit sa ano, kahit sa Chowking, lalaki ng ice nila, parang tigas kainin.
Chowking. Chowking. Malalaki yelo doon, pangisda.
Kain tayo guys, halo-halo.
Dito maliliit lang oh. Parang inasal, ganun din.
Pino pati na.
Malaki. Pangisda yun, ano yung nilalagay doon sa isda?
Hmm.
Kain tayo. Nanay, kain ng halo-halo. Si Pogs. <laughs> Kain. Kain kami guys ng halo-halo. Let's eat po. <laughs>
Live. Bakit?
Wala man signal.
Wala ka na bang ano?
Hindi na ako nag-data. Sarap.
Ha?
Ang bilis-bilis.
Ha?
Para ka nagmamadali ah. <laughs> Huwag mo daw bilisan kumain. Tutunaw po yung yelo na. <laughs>
Baka makaulit pa ito eh.
Lamig. Kain. <laughs>
Patikim ulit ng pinipig.
Ha?
Pinipig.
Oh.
Makatikim ulit.
Parang naman cornflakes.
Mapagod kayo gumawa ng pinipig na yan.
Hmm?
Yung pinipig, mapagod gawin yan.
Alam ko.
Bago ako niyan eh. Bagong palay, babayuhin mo yun.
Apat. Apatan, gagano. May pa-contest na yan sa amin.
Sasangag muna. Bago mong bayuhin.
Kaya nga po, may pa-contest yan sa amin ay April, November.
Laging kasali ang kuya ko. Lagi mo siya nananalo. Pero may mga paltos yung kamay.
Di ba may ano yung amo mo yung pinag-interview ni Titoy dati? Kasi yung anak ni Richard, di pa nakapasok ng trabaho, no?
Anak nila?
Kasama ko ng trabaho yung anak niya. Galing sa barko yun eh.
Sahod sa ano guys, sahod sa Facebook.
Culinary yun. Ayaw lang sumampa ng barko kasi natatakot sa mga, ano, yung mga pirates ba?
Halo-halo. <laughs>
Mm.
Doon na siya sa opisina, may ano siya, pag-work siya.
Kain po.
IT. Oh, ay sapin-sapin.
Oh, masarap.
Kaya nga, parang yung sapin-sapin nila, ano, tingnan mo, dapat dikit-dikit yan eh.
Opo. Kaya ang sabi ko kay nanay, kumakain niya eh. Kasi ang sapin-sapin alam ko, mahirap kainin. Dikit-dikit.
Hindi na masyado ano, malagkit.
Ano kasi ito, may cornstarch. May halo yan, kaya ganyan.
Ang ano ko ng sapin-sapin, kung ganito, di mo pwedeng, di naghihiwalay ang ganyan eh.
Ay, hindi. Pag kinain mo talaga, parang ano, hindi ko.
Sarap guys ng halo-halo dito. Bye guys! Ganito na lamang.